Madali ang ano. May interview yung isang babae dyan. Hindi man na ako ginising. Ayan, wala na akong breakfast, breakfast. So, nandyan na kasi yung over. Sasamahan ko lang to, may interview siya ngayon sa bagong trabaho. Wilkie. Kasi yan ang hinahanap niya, yung regular job ba? Full time. Ano yan? Parang may mansa-mansa yung ano mo. Ayan.
Amo yan? Grabe. Hindi na mapapansin.
Diyan na tayo. Nagpabango ka?
Pa, syempre.
Punta tayo sa interview niya ngayon.
Like, hindi nakapag-breakfast or nakapag-vlog.
Hindi nakapag-breakfast pero ang kamera kailangan ready all the time. Support, support muna tayo kahit hindi naman ako ang interviewin. Kailangan sasamahan. Okay. Ayan siya, nandyan siya sa loob. Interview. Dito lang ako sa labas maghintay kasi nga hindi naman dito tayo. Sana matapos agad kasi wala pa akong almusal. Nagdali-dali kami kanina. Ito yung mga parkingan dito. Dito ako dati nagtrabaho. So dito lang tayo magtambay-tambay. Malawak to eh. Ito yung mga parkingan ng mga boss. Dito po. Tambay sa labas. Ano ba? Saan ba tayo? Upo. Dapat doon na lang pala ako sa labas. Yan. Magpi-fill out na ang ating <laughs> mag-fill out na ang ating
Fill out. Fill up. Fill out na ng fill up.
ay, fill out sa English, gago ka. Ang ating ano
Ating new worker.
new worker dito sa
Wala man ng ano, interview.
Rockingham.
<laughs> Pasado lang.
Ang nag-interview na wala.
Sabi ko sa'yo, kuya, eh, ako kailangan nila. <laughs> Hindi, hindi ako may kailangan sa kanila.
Yan oh. Bungis-ngis masyado.
Sila ang may kailangan sa akin.
Lagi mo pang laging samahan. So, ayan na ha. Kahit bullying, sige pa rin. Sama pa rin tayo ng sama dyan.
Ay.
Dalian mo dyan. Baka bumalik na yun.
<laughs> Sampung taon na hindi pa nakakaano. Previous address.
Ang interview, ano? So, nandito na kami sa bahay. Tapos na ang kanyang maligayang araw.
Outfit check mo na, baba mo.
Charot. Ayan ang kanyang, ayan oh.
Ano, interview, pero walang interview. <laughs>
<laughs> Easy, easy, easy lang pala ang interview eh.
Si Mama ang in-interview. How was your, how was your life, Grace?
Pati ako na-interview din doon kung ano na daw ang ginagawa ko sa life. Ay, easy lang. Happy na siya ngayon kasi yan talaga ang kinukulit niya sa akin na i-apply ko siya doon kasi naghahanap siya talaga ng regular na trabaho. Dahil dyan sa McDonald's, hindi mo maasahan, hindi araw-araw. Nakadepende yung trabaho mo sa roster mo, kung ilan ang iro-roster ng mga hiring manager. Parang ang trabaho na yan, pang ano lang talaga eh, pang teenager, yung mga pang thirteen years old, kagaya sa mga student, oo, wala silang pakialam kung ilang araw yung pasok nila dyan.
Makas, pala
Pero yung uh, ano, mga twenty years old ka na, seventeen, eighteen, siyempre gusto mo yung ano, regular job na araw-araw, hindi.
Guys, medical na, medical.
Ayan, oh. Ayan, may, may medical na siya.
<laughs>
So, sigurado, ibig sabihin, tanggap na talaga siya kasi grabe no, ang bilis.
Sigurado na.
Talagang ano lang, yun lang yung ano, interview. Tapos pina-fill up lang siya ng mga form-form doon ni Nathan.
Ito, pare.
Siyempre, kilala naman kasi ako ni Nathan. Huy, ano mo na yan?
Medical ko na, kaya
Ayun. Ah, usap-usap lang ng konti, fill out ng ng form. Hindi naman talaga totaling ano, hindi ka talaga kakabahan kasi mabait naman din yung mag-i-interview.
kahit naman wala, kahit naman guys may interview, hindi man ako kinakabahan.
Parang usap-usap lang, tatanungin ka lang ng ganyan-ganyan, yun na, tapos na agad. Wala naman talagang ano yung interview nagaganap na parang uh, anuhin ka talaga, pigain ka talaga ng ano. Sa, kung sa atin pa siguro, sa Philippines, ganyan sila. Yung parang ang dami nilang itatanong sa'yo. Pero dito, ayan lang yung interview. Bukas, mayroon na siya talagang medical. Nandyan na yung oras, ten A M. At sabi ko, hindi ko siya talaga masasamahan bukas dahil alam nyo naman, may work ang inyong mother. Mother there. Si Mamang ay may work tomorrow, so hindi tayo maka-support. Sabi ko, pasama na lang siya kay Adrian. Sabi ko sa kanya, magpaalam ka din ng maayos sa McDonald's kasi syempre, di ba? Kahit papaano, yan yung first job niya dito sa Australia eh, yung McDonald's.
Oh, tapos guys,
Excited, excited na excited siya noon. Ngayon, iiwanan niya na.
guys, yung mga, sa mga friends ko sa Makas, nalungkot <laughs> kahapon.
Ayaw na niya.
Sila A J.
Oh, sinabi mo na?
Sabi, pero sabi ni A J, ay, okay lang yan. Alam namin bahay mo.
<laughs> Ah, pero hindi ka nila mapunta ng, ng weekdays, Monday to Friday, kasi, oo, kasi weekend lang yung ano mo.
Lagi ka namin pupuntahan. <laughs> Hindi na. Lahat, lahat na. Lahat ng araw. Di. Galit na nga sa akin mga yun. Hindi na kami na, nakikita kasi lagi din ako may trabaho. Pero guys, sa Makas, first job ko, iiwan ko na kayo.
Yan, mag, iwanan niya.
Ma- Nakailang buwan ka din dyan, no?
Salamat sa mga pinagsamahan. Eight months? Eight months.
Oo nga, grabe.
Matagal na pa, one year na nga kasi magma-March na, di ba?
Pa one year na siya.
Di ba?
Kaso, kaso nga ang McDonald's hindi mo maasahan talaga.
January, February, March. Pero nakatagal din ako, di ba?
Pero nakatagal din siya kasi siyempre, alam nga naman, wala ka namang ibang trabaho.
Tagal ko nga dyan eh.
Yan nga ang sinasabi ko kay Angelo. Dapat bago siya nag-apply sa iba, wag muna siyang bumitaw sa isa. At least mayroon siyang income ba kahit paano.
Oo nga.
Eh, si Angelo naman, yung bunso ko, wala naman siya pakialam, guys, kung aalis siya o hindi. Siyempre, bata pa rin kasi yan. sixteen years old. So, pag nag seventeen na siya, kailangan na niya mag-focus sa trabaho. So, may interview daw siya nung nakaraang araw. Hindi sinasabi sa akin kung saan. Ay, nako, si Bunso talaga. Saka na lang daw niya sabihin kung talagang siya matatanggap na siya. Anyway, guys, yun lang ang ganap namin dahil naggutom pa ako. Hindi ko alam kung anong iano ko, almusal ko ngayon. Ika natin for today sa kanyang job interview. Excited siya, super, super duper. So ngayon, sabi ko, dahil yan ang hanap mong trabaho, regular, kailangan talagang this is it na talaga.
Wala.
Ikaw lang ang susuko sa trabaho doon. <laughs> Wala na, parang wala nang kapahingahan kasi biruin mo ha. Mag-umpisa ka ng sobrang aga-aga. Dati, nung nandoon ako, five thirty yung umpisa ko palagi. Minsan, ano, umaalis kami dito pag wala kasi si husband, wala maghahatid sa akin. Eh, nakikisakay kami sa katrabaho namin, nagbibigay lang kami ng pera, eh, sahod. Ang isa naming sinasakyan, mag-umpisa siya, ano, four thirty, sobrang aga. So, kailangan gumising namin ng three A M O, maghapon-hapon ka na doon, grabe. Patay-patay nga ang trabaho. Sus, uh, tiis-tiis lang talaga mga ka-guys, no? Pag walang tiyaga, walang nilaga. Ganun talaga ang buhay pag gusto mong...
Hmm, nagtiis nga ako sa Makas eh.
Oo. Pero nagtagal din ako doon. Umabot ako ng ano, mahigit one year din ako. Yan lang mga chika natin. Bye-bye. Have a good day all.